Your take?
Nagugutom na ako eh.
Ako nga din gutom na. Yan, sale. Sale sila. Mashallah, mashallah. Yan guys, puro siya relo. Oh, ang dami oh. Sale. 50% off. Salman, your model here. Why? Yan oh, 10. Sale lang siya, sale. Yan, no, ah. Ganda ng relo oh. Sarap mamili. Yan oh, mura lang, mura lang. Yan guys, mura lang sila, mura lang. Magkano kaya? Di ba? Ito naman mga shoes. Shoes sale 10% off. Oh, di ba? Oh, yan oh. Yan, sale din oh. Yun lang presyo niya. Ito naman ay mga bag. Yan, gamit sa bahay. Sale sila, lahat ay sale.
बाद में 70 का ठीक है।
Oh guys, di ko lang alam kung hanggang kailan ang sale dito. Talaga sale. Di lang ako makapamili ngayon eh. Ano? Teka, titingnan lang pajama ng anak ko. Baka makakita din eh. Kasi nagpapabili ng pajama eh. Ayan, pajama. Laki naman. Oh, yan, lalaki. Teka,